Pinaalalahanan naman ng DMW ang mga seafarer na dumadaan sa Red Sea at Gulf of Aden na mag-iba na lang ng ruta para masiguro ang kanilang kaligtasan. Yan ang ulat ni Gab Humilde.
Hinihikayat ngayon ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga ship owners na naglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden na mag-divert na lang o humanap ng ibang pwedeng ruta. Sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac sa programang Larry Gadon Live sa PTV na ang nasabing hakbang ay tugon ng ahensya kasunod ng ilang insidente ng pag-atake ng mga Houthi rebels sa nasabing mga karagatan, kung saan ilang Pinoy seafarers na ang nadamay at meron ding nasawi. Kahapon, idineklara ni Cacdac na bawal na munang maglayag ang mga Pinoy seafarers sa Red Sea at Gulf of Aden na nagtatrabaho sa ilalim ng mga ship owners ng MV Galaxy Leader, MV True Confidence at MV Tutor. Ayon kay Cacdac, ito kasi ang mga barkong madalas atakihin ng mga Houthi rebel. Bukod dito, nakikipag-usap na rin ang Migrant Workers Department at Department of Foreign Affairs sa International Maritime Organization ng United Nations para magkaisa ang mga bansa na kondenahin ang mga pag-atake ng nasabing rebeldeng grupo.
Bagamat may freedom to navigate ang isang ship owner, ang isang tripulante may right to refuse sailing kapag ayaw nang sumampa sa barko. At pinadali po natin sa DMW yung right to refuse sailing niyan. Mga 78 na pong tripulante ang nagsabing ayaw namin sumampa papuntang Red Sea. Kaya ginalang naman ng ship owner at nakauwi sila o nailagay sa ibang biyahe. Meron pa tayong bagong inanunsyo nung kahapon lamang ay yung risk and threat assessment. Threat and risk assessment na gusto natin isumite ng lahat ng ship owners. Susuriin natin together with our relevant expert security agencies dito sa bansa.
Ipinagmalaki rin ni Cacdac na whole of government approach ang ginagawa nila sa pagtulong at pagtugon sa mga biktimang seafarers. Samantala, maaari na muling makapag-apply ang mga overseas Filipino worker na nais magtrabaho sa bansang Kuwait. Ang pagtanggal ng ban ay bunsod ng naging pag-uusap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Hari ng Kuwait sa sidelines ng ASEAN GCC meeting sa Riyadh, Saudi Arabia noong Oktubre ng nakaraang taon. Sinabi rin ng kalihim na muling magbubukas ang mga posisyon para sa mga professional, skilled at semi-skilled workers na nais magtrabaho sa naturang bansa. Para naman sa mga nais mag-apply bilang domestic worker, ay tanging mga mayroong work experience lamang ang papayagang makapagtrabaho sa nasabing bansa.
May resumption ng first-time skilled workers to Kuwait. Pangalawa, domestic workers papayagan pero dapat may previous work experience. At pangatlo, mga safeguards na itinalaga mula pa ng panahon ni Secretary Toots, katulad ng whitelisting and blacklisting ng recruiters, pagkakaroon ng bank accounts para makita natin kung ganap at maagap ang sweldong binibigay sa mga domestic workers, welfare officer para tumulong din ang private sector, Kuwait side or Philippine side sa pag-monitor ng sitwasyon ng mga OFWs, and may joint Technical working group din na itinalaga para magkita on a periodic basis para palaganapin ito, ipatupad ito.
Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.